Bilang chairperson on Committee on Health, binigyang diin ni Senador Christopher Bong Go na dapat pang dagdagan ang budget ng Department of Health o DOH upang matugunan ang pangangailangang medikal ng sambayanang Pilipino, lalo na at hindi pa tuluyang nakakabangon ang bansa mula sa ilang taong pananalasa ng COVID-19 pandemic. Inihayag ni Senador Go ang kanyang buong suporta sa DOH upang mapahusay pa ang serbisyo ng ahensya para sa pambansang sektor ng kalusugan.
Gaya ng sinabi ko noon, full support po ako sa ating Department of Health. Kung ano po ang makakatulong sa ating healthcare system, the more we should invest sa ating Department of Health, no? Alam nyo, hindi po natin akalain dumating yung pandemya sa buhay natin noong 2020. Let me recap lang po, no? During the budget deliberation noong 2019 December, alam nyo ba, tinapyasan nila ang pondo ng RITM. Ngunit kutob ko lang po, sino bang mag-aakala ng RITM po ang magiging pinaka-importanteng opisina ng under po ng Department of Health dahil sila po yung unang may kakayahan to conduct testing against COVID-19.
Giit pa ni Go, napakahalaga ng papel na ginagampanan ng Research Institute for Tropical Medicine o RITM kaya hindi ito pumayag noong 2019 na matapyasan ang panukalang pondo. Ang panukalang 10 bilyong pisong budget cut sa 2024 ay magpapababa sa kabuuang budget ng DOH sa 199.45 bilyong piso mula sa 209.62 bilyong piso sa ilalim ng General Appropriations Act of 2023.
So para sa akin po, dapat suportahan natin na dagdagan po ang pondo ng Department of Health. Huwag pong tapyasan, dagdagan pa po. Ngunit dapat po ay magamit po ito sa tama. Dapat po ay makinabang po yung mga pasyente, makinabang po yung mga mahihirap nating kababayan na walang ibang matakbuhan kung hindi tayo po nasa gobyerno. Ito po mga helpless, hopeless nating kababayan. Yung mga mayayaman naman po, hindi nang pupunta ng government hospitals yan.
Kaugnay nito, binigyang diin din ni Go ang pangangailangan na patuloy na ilapit ang mga pangunahing serbisyong pangkalusugan sa katutubo sa pamamagitan ng pagtatayo ng mas maraming super health center sa buong bansa na kanyang itinaguyod mula pa noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Demi Hermoso, SMNI News.